Bakit nga ba hindi sinasagot ng Diyos ang ating mga dasal? Natanong mo na ba sa Diyos kung bakit minsan ay may mga panalangin ka na parang hindi niya naririnig? Naranasan mo na rin bang magtampo sa Kanya dahil hindi niya ito sinasagot? Masipag ka namang manalangin araw-araw pero parang wala namang nangyayari. Bumalik tayo sa sinasabi ng Biblia. Totoo na ipinangako ni Lord na anuman ang hingin natin sa Kanyang pangalan ay ipagkakaloob niya. Ito ay sinasabi sa Mateo chapter seven verse seven. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap. Ang bawat humahanap ay makakatagpo. At ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Sa makatuwid, naririnig niya ang lahat ng dasal mula sa tahimik na iyak hanggang sa nagmamakaawang dalangin. Alam niya ang iyong dasal at kontrolado niya ang lahat ng bagay. Ngunit tandaan na ang panalangin natin sa Diyos ay hindi ginagawa para lamang humiling. Iniisip kasi natin minsan na ang panalangin ay ginagawa para humiling lamang sa Diyos. Pwede naman tayong humiling sa Diyos, ngunit ang pinakadahilan kung bakit tayo nananalangin ay para magkaroon tayo ng pakikipagkomunikasyon sa Kanya. Narito ang mga dahilan kung bakit tila hindi naririnig at sinasagot ng Diyos ang ating mga hiling. Number one, ikaw ay may kasalanang tinatago at ayaw bitawan. Ang Diyos ay banal at wala tayong maitatago sa Kanya. Didinggin niya ang taong mapagkumbaba, pero hindi niya pinapakinggan ang ayaw bitawan ng kasalanan. Noong panahon ng Biblia, hindi sinasagot ng Diyos ang panalangin ng mga taong sumusuway sa mga batas niya, at ito ay hindi nagbabago hanggang ngayon. Ang kasalanan ay napakalaking hadlang para sa mga blessings at panalangin natin sa Diyos. Maaaring hindi sinasagot ng Diyos ang ating panalangin dahil madumi ang ating mga puso at may mga kasalanan tayong hindi mabitawan sa Kanya. Dahil dito ay hindi ibibigay ng Diyos ang ating mga panalangin. Para sagutin ng Diyos ang mga panalangin natin, dapat na tayo ay humingi ng tawad at magpakumbaba ng buong puso at sundin ang kanyang mga utos. Kung magbabago tayo, tatalikuran ang mga kasalanan at susunod sa kanyang mga kalooban, papatawarin tayo ng Diyos at maririnig niya tayo. Ang Panginoon ay handang magpatawad sa tunay na gusto ng pagbabago. Kung nahihirapan ka na magbagong buhay, lumapit ka sa ating Diyos upang tulungan ka. Number two, makasarili ang iyong hiling. Ang mga hiling na makasarili, paghihiganti at para sa mga bagay na makamundo ay hindi niya ibibigay sapagkat hindi niya ito kalooban. Sa James chapter four verse three. At kung humihingi naman kayo, wala kayong matatanggap dahil humihingi kayo ng may masamang motibo para mapagbigyan ng sarili ninyong kasiyahan. Madalas, material na mga bagay ang ating hiling. Bagamat hindi naman masama ang humiling ng mga material na bagay.
Kung hindi ito makakabuti para sa iyo, ay hindi niya ito ibibigay. Kung ang hinihiling natin sa Diyos ay mga bagay na ipinagbabawal niya at hindi niya plano, hindi tayo makakaasa na sasagutin niya ang ating mga panalangin. Halimbawa, sasagutin ba ng Diyos ang mga panalangin ng isang sugarol na umaasa sa swerte kahit malinaw ang babala niya tungkol sa kasakiman, paniniwala sa swerte at pamahiin? Ang sabi sa First Juan chapter five verse fourteen, ano man ang hingin natin kay Lord ay ipagkakaloob sa atin kung ito ay naaayon sa kanyang kalooban. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi sinasagot ng Panginoon ang ating mga panalangin, ito ay dahil may mga ipinagdarasal tayo na hindi niya kalooban. Maaaring ang hindi niya pagsagot sa ating mga panalangin ay proteksyon para hindi tayo masaktan, mapahamak, at ayaw niyang mangyari sa atin iyon. Kaya hanggat maaari ay hindi niya ito ibinibigay. Alam na ng Diyos ang mangyayari sa atin pagdating ng panahon. Kaya't kapag nakita ng Diyos na hindi ito makakatulong at bandang huli ay ipapahamak tayo, hindi niya talaga ito ibibigay. Matatandaan natin na bago ipako sa krus si Jesus, nanalangin siya sa Garden of Gethsemane. Sa Mateo chapter twenty-six verse thirty-nine, lumayo siya ng kaunti. Nagpatira pa siya at nanalangin. Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kupang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyayari. Ayos lamang na humingi at maging tapat sa Diyos tungkol sa mga bagay na gusto nating mangyari o makuha. Pero tulad ni Jesus, palagi nating ipagdasal na ang kalooban pa rin ng Ama ang mangyayari. Tandaan, ibibigay niya basta ayon sa kalooban niya. Number three, meron siyang itinuturo sa atin. Minsan, sinusubok tayo ni Lord sa ating mga panalangin. Maaaring tinitingnan ng Diyos ang ating mga puso para masukat ang pagtitiwala natin sa Kanya, sapagkat marami ang mga tao na humihiling lamang sa Diyos dahil may mga kailangan, pero kapag wala na ay hindi na pinapansin ng Diyos. Aminin man natin o hindi, ay may mga taong kapag hindi sinasagot ang kanyang mga hiling, sila ay nagagalit at nagtatampo sa Diyos. Tinitingnan niya ang ating mga puso. Kung kahit hindi ba niya sagutin ang ating panalangin ay susunod pa rin tayo sa Kanya. Alam ng Diyos ang tamang panahon para ibigay ang ating hiling. Minsan, sinasagot niya tayo ng tila hindi o huwag muna, dahil hindi tayo nagtatanda o natututo. Madalas, mayroon siyang itinuturo na ikakabuti natin at kailangan nating magpakumbaba upang malaman natin ang pamamaraan ng Diyos. Ang kanyang tinuturo ay ang pasensya, pagpapakumbaba at pagtitiwala. Nais ng Diyos na lumago ang ating pananampalataya at lumalim pa ang ating pagtitiwala sa Kanya, na nagbubunga naman ng mas malalim na pasasalamat, pag-ibig at pagpapakumbaba. Sa huli, makikinabang tayo dahil sa ating mga panalangin na hindi sinagot ng Diyos.
Number four. Hindi sa tunay na Diyos ikaw tumawag. Galit ang Panginoon sa mga Diyos-Diyosan at pagsamba sa rebulto. Sa Leviticus chapter twenty-six verse one, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan katulad ng mga inukit na imahe, mga alaalang bato o batong may larawan para sambahin, dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos. Hindi talaga ibibigay ng Diyos ang ating mga panalangin kung hindi ka sa tunay na Diyos lumapit. Sa Awit one hundred fifteen verse four to eight, sa Awit one hundred fifteen verse four to eight, ginawa sa ginto't pilak ang kanilang mga Diyos. Sa kanila'y mga kamay nitong tao ang nag-ayos. Totoo nga at may bibig, ngunit hindi makapagsalita at hindi rin makakita. Mga matang pinasadya, di rin naman makarinig ang kanilang mga tainga, ni hindi rin makaamoy ang ginawang ilong nila. Totoo nga na may mga kamay, ngunit walang pakiramdam. Mga paay meron din, ngunit hindi maihakbang, ni wala kang naririnig kahit munting tinig man lang. Paano sasagutin ng Diyos ang iyong mga hiling kung hindi sa tunay na Diyos ikaw lumapit at sumamba? Sa Exodo chapter twenty verse four to five, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit o sa lupa o sa tubig. Huwag ninyo itong paglilingkuran o sasambahin dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos ay ayaw na may sinasamba kayong iba. Malinaw na hindi maririnig ng kahoy o bato ang iyong mga dalangin. Kasumpa-sumpa sa Diyos ang mga nagtitiwala sa mga Diyos-Diyosan at ayaw niyang may sinasamba tayong iba. Ang tunay na Diyos ay nasa kalangitan na maaari nating tawagin anumang oras, sapagkat hindi iyan ang tunay na Diyos, iyan ay gawa lamang ng kamay ng tao. Yamang tayo ay lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao, hindi ng anumang rebulto na gawa sa kahoy o ng bato. Ang Diyos ang siyang kumakatok sa ating mga puso at personal na relasyon ng kanyang gusto sa bawat isa. Number five. Hindi pa tamang panahon. Maaaring may mga pagkakataon na hindi pa niya sinasagot ang ating mga panalangin dahil hindi pa ito ang tamang panahon. Minsan, sinusubok din tayo ng Diyos sa ating paghihintay at kung sa paghihintay na iyon ay hindi ka nagsawang magpatuloy manalangin at magtiwala sa Kanya. Maaaring kapag minadali mo ang iyong panalangin at ibinigay agad sa iyo ng Diyos, ay maaaring hindi maging maganda ang resulta nito. Ika nga, huwag pitasin ang bunga kapag hilaw pa dahil kung pipilitin mong pitasin ang mga prutas nito, posibleng hindi mo magustuhan ang lasa nito. Matuto tayong maghintay at huwag magmadali. Number six. Nagdududa ka sa Diyos. Maaaring hindi niya ibinibigay ang iyong panalangin dahil kulang ka sa pananampalataya at nagdududa ka sa Kanya. Minsan, maaaring tinatanong mo kung kaya ba talaga ng Diyos ibigay ang iyong hinihiling. Maaaring ikaw ay nag-aalinlangan o nawawalan ng tiwala sa Kanya. Dahil dito tinitingnan ng Diyos ang iyong puso kung nananampalataya ka sa Kanya.
Kahit pa iniisip mo na kahit napaka-imposible ng hinihiling mo, ngunit kapag nakita ng Diyos ang buong pagtitiwala mo, walang imposible na ibibigay niya ito sa'yo. Hindi ipagdadamot ng Diyos ang mga kahilingan mo kung talagang nananampalataya ka sa Kanya. Number seven, may mas maganda siyang ibibigay para sa'yo. Ang gusto ng Diyos para sa atin ay para sa ikabubuti natin at hindi siya magbibigay ng ating ikakasama at ikapapahamak. Pinakamainam ang nais niya para sa atin sapagkat tayo ay espesyal para sa Kanya. Kaya hindi ibinibigay ng Diyos ang ating mga kahilingan dahil meron pa palang mas magandang bagay at plano siyang ibibigay sa atin. Sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Ito ang dahilan kung bakit hindi nasasagot ang marami sa ating mga panalangin. Tandaan, hindi lahat ng panalangin natin ay ibibigay sa atin. Ngunit kapag sinimulan nating maunawaan ang lahat ng mga kadahilanang ito, malalaman natin ang kanyang kalooban sapagkat tayo ay mahal niya at nais niya ang pinakamainam para sa atin. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.